Ba't sinasali mo hindi kasali? Ha? Ba't ikaw? Gusto mo sumali? Ba? Oo!
Ipinabibigay ho ng boss ko.
Sino bang boss mo?
Ayaw kong ipasabi, tatawag na lang daw sa telepono.
Sabi mo salamat, ah.
Makakarating ho, makakarating.
Ang bait-bait naman pala ng boss mo. So, papano? Eh di...
Upakan ko na, boss! Upakan ko na!
Relax. Sabi mo dyan sa boss mo na hindi ako tumatanggap ng pera kung hindi ko pinagtrabahuhan. At sabi mo sa kanya na wag na wag na niya akong tatawagan. Sige, alis!
Oh, ano pa ginagawa mo? Alis, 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 alis!
Ah!
O bakit? Bakit?
Tingnan mo, may tinamaan, oh!
Ha? Ba? Eh, yun yung bumabaril, oh.
Hoy! Ano? Putok pa! Putukan mo pa!
Pala eh, paano pa ako puputok? Eh, bali na yung mga pakpak ko!
Oo nga pala, no? Teka. Hoy! Teka! Hindi naman ako kasal! Hoy! Hoy! Pinsan! Pinsan! Hoy!
Ba! Nagbebenta ka ng away, ha? Sandali lang!
Ricky! Ricky, may tumulong sa atin. Tingnan mo, sundan mo, dali!
Meron nga, meron.
Kunan mo! O kaano pa bang hinihintay mo? Tulungan na natin si Cordero! Dali! Ibaba mo na yan! Halika!
Ba? Oy! Ba't sinasali mo hindi kasali? Ha? Ba't ikaw? Gusto mo sumali? Ba? Oo!
Kailangan ko na ng mga bagong materyales para sa show ko. Wala na kasi kaming bagong scoop. Baka naman meron kang alam.
Natatanda mo ba yung ubas na sinasabi mo sa akin?
Oo.
Malapit ng mahinog.
Oo?
Meron na akong pinasusubaybayang tao. Kapag napatunayan kong bata niya ngayon, boom! <laughs> Sasabog ang show mo.
Anong tinitingin-tingin mo dyan?
Wala. Wala ho.
At kapag beripikado na,
Beripikado na!
paano mo na-verifika?
Yun, sir. Wala nang problema. Solved na ang problema mo.
Sandali, sandali. Anong walang problema? Eh, wala nga tayong bagong scoop.
Hindi yun. Yung hinahanap nating matagal na.
Ha?
Yung na presentable. At yung taong humahabol dun sa gustong pumatay sa'yo, andyan nakakulong. Siya! Siya yun! Siya yun! Siya!
Sino naman itong mga to?
Ewan ko dyan. Siya pa rin.
Siya ba?
Siya!
Ah, teka, paraan.
Tabi nga.
Ah, mister, ikaw ba talagang bumugbog dun sa taong gustong pumatay sa akin? Aminin mo na naman, oh.
Ano pumatay mo?
Ikaw ba yun?
Ako nga yun, miss. Pero hindi ka bayanihan yun. Nagkataon lang na mainit na mainit ang ulo ko, desperado ko. Gusto ko ng matodas, nagkataon siyang natodas, malas niya.
Ano bang kaso nito?
Traffic violator yan. At nagnakaw pa ng bisikleta.
Sir, excuse your language, sir.
O hindi magnanakaw.
Hindi ko ninakaw yun. Nagkataon lang na kailangan ko ng bisikleta at may hinahabol ako.
Ha? Nagpaalam ka ba?
Eh, wala yung may-ari. Nagpaalam ako doon sa bisikleta.
Oh, tingnan mo talaga itong katwiran ng tao to.
Art, narinig mo naman yung sinabi ng tao, di ba?
Pambihira.
Na emergency, may hinahabol siyang tao. Kaya nanakaw niya yung bisikleta.
Miss, excuse your language. Hindi ko ninakaw yun.
Oh, kita mo na, Art, hindi naman pala niya ninakaw eh. Sige na naman, tulungan mo naman yung tao. Eh, gusto ko sana siyang kunin bodyguard eh.
Bodyguard, bodyguard. Di ba sinabi ko naman sa'yo pwede mo akong kunin bodyguard?
Art, hindi nga pwede, di ba? Dahil baka matanggal ka sa trabaho, magkakaproblema pa tayo, di ba?
Sige na naman, Art, oh. Please, tulungan mo naman kami, oh. Ilabas mo na siya. Art, please.
Sige na nga.
Thank you.